Nagbabala ang China na huwag maghanap ng gulo ang Pilipinas kasunod ng pagputol ng Philippine Coast Guard sa mga floating barrier sa Scarborough Shoal. Para naman sa Department of Foreign Affairs, tama lamang ang ginawa natin. Nasa frontline ng balitang yan, Camille Samonte.
Note that please. And this is for
Sa gitna ng pagdinig ng Senado sa proposed 23.9 billion peso budget ng Department of Foreign Affairs sa susunod na taon, naungkat ang ginawang pagtanggal ng Philippine Coast Guard sa nilagay na floating barrier ng China sa entrada ng Scarborough o Panatag Shoal kahapon. Sabi ni Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo, tama lang ang ginawa ng PCG. Mas may karapatan ng Pilipinas sa Scarborough na kilala rin sa tawag na Bajo de Masinloc na sakop ng Masinloc, Zambales.
Technically, since we had a right to practice our sovereignty and our sovereign rights, so it would have been a move that would be consistent with our position.
Biyernes nang mahuli sa akto ng Coast Guard ang tatlong Chinese Coast Guard vessels na kinakabit ang barrier para itaboy ang mga Pilipinong mangingisda sa lagoon. Pero giit ni Secretary Manalo, iligal ang ginawa ng China. Maituturing daw na paglabag sa United Nations Convention on the Law of the Seas o UNCLOS ang paglalagay ng anumang harang sa Scarborough Shoal.
It's within our exclusive economic zone. Therefore, we have the right to take advantage of whatever's there. And any obstacle or any kind of harassment is not in accordance with UNCLOS. No other country can really challenge that.
Kung si Senate Minority Leader Koko Pimentel naman ang tatanungin, tayo ang mas may karapatang maglagay ng barrier sa Scarborough Shoal, pero hindi raw natin ito ginawa alinsunod din sa UNCLOS.
Hindi rin natin gagawin yun because of that second part of the ruling na we should allow also fisher folk from other countries to fish in the area.
Sa ngayon, hinihintay pa raw ng DFA ang official report ng Coast Guard bago magdesisyon kung maghahain ulit ng panibagong diplomatic protest ang Pilipinas. Bagay na tinabla mismo ni Senator Ronald Bato de la Rosa.
Once we get confirmations from the Philippine Coast Guard, we of course will issue a protest to the Chinese embassy here, and we will cite the reasons why putting a kind of barrier is not consistent or illegal. And we'll also probably ask our embassy in Beijing to go to the Chinese foreign ministry.
Naka ilang protesta tayo, wala mang nangyari, sir, di ba? So, siguro, kung pwede siguro, kung ako ang Secretary of Foreign Affairs, tawagan ko yung diplo, yung kanyan, ambasador niyan, hangi ka ito, lasingin kita, tapos, yung kanya-kanyang diskarte ba? Di ba? Kanya-kanyang diskarte, how to, Paano nyo gawin yan? Diskartehan mo kung para makuha natin impormasyon galing sa kanila.
Sa isang panayam, pinanindigan ni Chinese Foreign Ministry spokesperson Wang Wenbin na sila ang may soberanya at karapatan sa Scarborough Shoal. Binalaan din nila ang Pilipinas na umiwas sa mga mapanghamong aksyon o maghanap ng gulo. Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News 5.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.